Dumaguete City Mayor Felipe Remollo na hinarang niya ang pagtitipon na dinaluhan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kamakalawa.
Ayan, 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 ayan. Tingnan muna natin ha. Ito si, anong pangalan? Romulio? Romulio ba? Remulyo? <laughs> Oh, Remulyo. Aywan. Basta yung mayor ng Dumaguete. Para dun sa mga hindi nakakaalam at mga bago lang sa channel ko, ang nangyari po kasi, may permit na po na in-issue ang uh, Dumaguete sa rally ng Maisug diyan nung nakaraang araw. Kaya lang binawi. O ngayon, pakinggan natin ang explanation o palusot nitong mayor na ito. Kayo na po humusga kung ito ba ay uh, uh, lehitimong uh, eksplanasyon o siya ay uh, gumagawa lang ng excuses. Arlene V. Saito, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Ha? Sa manunood ng replay, kayo na humusga, lagay nyo dyan. O, nagpapalusot lang. Or, de, tama naman yung kanyang explanation. O, ha? Lagay po natin para makita natin ang pulso ng taong bayan. O, sige, pakinggan natin si Mayor. Mayor Remulyo. Kasi may kapangalan siya eh. Kaya ako laging nalilito, Remulyo. Remulyo. Pag lalaki, Remulyo. Pag babae, ano? Okay. <laughs> Kayo na mag-isip. Yan na lang, maaalala ko na yan. O, lalaki ito, yung isa babae. Remulyo. Ayun. <laughs> Ay, sige, sige, pasok.
Paliwanag ng alkalde, wala umanong maayos na permit ang grupo para sa rally.
Kaya kasalanan nyo pala mga organizer, wala daw kayo maayos na permit. Ay, nako. O, tingnan natin.
Ayon kay Mayor Remollo, may nag-apply ng permit noong isang linggo para sa umano'y nakatakdang prayer rally noong May seven.
Hmm. Hmm.
Ngunit ilang araw bago ang event, may bagong sulat silang natanggap na nanghihingi na ng karagdagang seguridad dahil dadalo si Duterte at iba pang personalidad.
Ayun, yun naman pala ang palusot niya. Kasi dalawa po yung palusot na yan. Ha. Number one, humingi ng permit. O, tapos okay na. Kaya lang, nung malapit na yung rally nung linggo, ay nung Martes, eh, ang hihingi daw ng additional security si Tatay Digong kasi darating. O eh, ano ngayon? Yan ba ay dapat baguhi, bawiin yung permit? Eh di magbigay kayo ng karagdagang security. Dating presidente yan, normal manghihingi yan. Delikado buhay niyan. May edad na nga, hindi na nga makatakbo. Pambihira kayo kung hindi ba naman kayo mga walang konsensya. Isipin ninyo, pinaakyat nyo ng truck si Tatay Digong. Anong edad na? Hindi, bigyan ko kayo ng magandang halimbawa. Ah. Kung ang tatay nyo ganyan na, hirap na maglakad.
Tapos, dating presidente, may katungkulan. Tapos, paakyatin nyo ng truck. Eh, dapat nga meron ng venue eh. Mga wala naman ata kayong konsensya. Isipin nyo na lang sa tatay nyo ginawa yan, mga ano naman kayo. Kasi ako na, na, nafe-feel ko yan eh. Pambihira naman kayo. Eh hindi naman ordinaryong tao to si Tatay Digong. Dating presidente, ang laki ng ginawa nito sa atin. Baka nakakalimot kayo. Dumaan tayo sa pandemic. Itinawid tayo ni Tatay Digong. Kung si Tatay Digong tarantado, yari tayo lahat. Kung si Tatay Digong kurakot gaya ng ibang presidente, yari tayo lahat. Mabigat yung pinagdaanan natin ng pandemic. Kaya nga talagang parang uh, ito ay hinulog sa atin ng Diyos dahil nung dumaan tayo sa pandemic, magaling na presidente, isipin nyo. Oh, isipin nyo na lang, di na ako magbabanggit. Kung ibang presidente kaya nakaupo nung pandemic, baka mamaya, bigas nga wala na tayo eh. Tubig wala na tayo. Baka pati, pati vaccine wala tayo nung panahon na yun. Eh ngayon nga wala. Hindi nga matupad-tupad yung pangako. Wala nang tubig, walang bigas. Nagkukulang. Tumataas ang presyo. Vaccine pa kaya maasikaso? Oh, anong ginagawa ng gobyerno ngayon? Politika rito, politika rito. Kanain ng Duterte, kanain ng mga kaalyado ng Duterte. O real talk, hindi ba nangyayari ngayon? Mayor Rama, bigla na masuspindi. Ang sakit nun. Hindi mo alam kung bakit ka sinususpindi. Wala ka namang alam na kaso. Biglang may nabuhay na kaso, bigla kang sinususpindi. Ba, mabigat yun. Ay, hindi po binibiro yan. Kaya dapat tayo nagpapasalamat, dapat grateful tayo mga kababayan ko. Isipin ninyo kung yung may yung presidente natin dati, tingnan nyo na lang kung anong nangyayari sa atin ngayon. And even before uh, makaupo si President Duterte, hindi nila kaya tong ano, COVID. Tapos paakyatin nyo din sa truck. Ang daming nagtulong-tulong. Mahiya naman kayo. Dating presidente ito. Sana ha, kasi ang problema sa atin, pinepersonal natin ang mga bagay-bagay. Yung away niyong politika, isantabi ninyo para sa kapakanan na tayo naman ay nag, merong konsensya. Tayo naman ay makatao. Pinaakyat nyo dyan. Tapos anong rason nitong mayor na ito? Oh, anong rason niya?
Humihingi ng security? So dapat kung wala kayong mabigay na security, tanggalin na yung ano? Gawan yung paraan. Anong klase kayo, mayor? Humingi kayo sa ibang bayan. Na, ang dami. Alam nyo, kung may gusto, madaming paraan. Kung ayaw, ang daming dahilan. Pambihira naman. Is that the best you can do? Di humiram kayo sa ibang city. Humiram na rin kayo. Eh, pwede nyo namang hin- hingan yung ano, national government. Iyan ba ay uh, security ba ay uh, yan ba ay uh, permanente? Hindi. Isang gabi lang naman yan. Hindi nyo pa mapagbigyan. Kaya nga sinasabi ko, tapos lumipat ng rehab ng ano, Freedom Park. Nilagyan nyo naman ng truck yung Freedom Park. Isang gabi lang. Pambira. May nagsabi rito, si ano nga may kaso eh. Bakit hindi sinuspinde? Si Jinggoy. O, isa pa yan. Bakit? Eh, binanatan ng binanatan si Morales eh. Ay, kayo na mag-isip. Ayoko maghusga. Kung si Jinggoy kaya pinagtanggol si Morales, bubuhayin kaya kaso ni Jinggoy ngayon? I'm just thinking out loud. Kayo na sumagot. Baliktarin natin ang senaryo. Si Jinggoy, kinampihan si Morales. Suspendido kaya si Jinggoy ngayon? Binubuhay kaya ang kaso ni Jinggoy ngayon? Ah. Mga bashers, sagutin nyo yan. Kayo makapula. Then you will know kung sobra na ang pamumulitika ng administrasyong ito. Huwag tayo magbolahan. Alam nyo yan, hindi kayo tanga eh. Hmm. Pambira kayo. O, hindi ko siya inuhusgahan ha. Ay kayo. Alam nyo yan, matatalino ang mga manunood ng Banateros. Naku kayo. O, sabi dito, sure ball yan, buhay ang kaso niya. Correct. Ako yan din ang tingin ko. Pero hindi ko siya inuhusgahan. That is my opinion. Kaya nga tinatanong ko kayo. But I agree dun sa opinion dito. Sigurado buhay ang kaso niyan. Sigurado pinasuspindi yan. Ah. Hmm. Tayo ba naman? Huwag nga kami. Nako. No, tuloy, ano pa rason mo?
Dagdag pa ng opisyal, inalis na umano sa grupong nakatakdang mag-rally ang nag-apply ng permit, kaya ikinokonsidera na nila itong invalid o walang bisa. Sinabihan pa umano nila ang organizer na mag-apply na lang ng bagong permit o ipagpaliban sa ibang araw ang
Andoon na sila, paano ipagpapaliban? Ito namang mga ito, hindi nakakaintindi. Ang rason nila, ito. Una, pangalawa, Yung nag-apply daw ng permit ay umalis na doon sa uh, doon sa grupo ng nag-o-organize. Okay? Ngayon, dapat ito marinig natin yung panig. Kasi wala pang balita about this. Bakit naalis? Totoo bang inalis? Pero let's assume for discussion purposes, inalis na yung nag-apply ng permit na tao na isa sa organizer, yan ba ay tamang rason? Para sa akin, hindi. Bakit? Hindi naman po isang tao lang ang magrarally. Ang organizer po, marami yan. Grupo yan. Hindi po yan nakasalalay sa isa. Halimbawa ba, hindi dumating si Tatay Digong, kailangan cancelin yung rally? Ha? Halimbawa, hindi dumating si Baste, kailangan ba cancelin yung rally kasi wala si Baste? Hindi. Wala sa inyo yung desisyon. May permit, karapatan yan ng taong bayan. Hindi yan conditional. That is a right. That is a constitutional right. That is not conditional upon the mayor or upon the president. Hindi tamang rason yan, sir. Isa pa, lilipat na nga sa Freedom Park eh. Doon sa word itself, freedom, kalayaan, libre. Bakit nilagyan nyo ng truck? I-rehabilitate nyo daw for maintenance. Ang daming dapat i-rehabilitate na tao, yung pinag-initan nyo, yung park na yan. Pinatayan nyo ng ilaw. Ano ba naman yung isang gabi, Mayor? Hindi mo man lang pinagbigyan yung dating presidente. Isang gabi lang, Freedom Park, let me remind you. At yan ay pinaalala nga sa atin kahapon ni Sir Jay at marami pa. At ni Tatay Digong, Freedom Park, Sir Mayor, hindi sa'yo yan. Paalala lang po, sa taong bayan yung Freedom Park. Ano ba naman yung i-extend mo yung courtesy? Hayaan mo isang gabi. Kinabukasan mag-maintenance kayo. Kinabukasan mag-rehabilitate kayo. Kung gusto nyo, araw-araw na kayo mag-rehabilitate. Ichinempo nyo pa. At kahit anong palusot nyong gawin, nasasabihin ninyo, iyaan ay inyong uh, schedule na. Pambihira. Isang gabi nyo lang i-postpone, hindi nyo pa magawa. Tapos magagalit kayo sa taong bayan, pag-iisipin nila, may politika rito, may kamay kayo dito. Do you hear yourself, sir?
Real talk, do you, do you hear yourself? Kahit yan i-explain mo sa mga kaibigan mo, kamag-anak mo, mahal mo sa buhay, they will not believe you. Whether that is the truth or not, that is not the issue. We cannot blame the people kung yan ang gagawin. Freedom Park? Hindi Mayor's Park. Tatay Digong, pwede bang gumawa kayo ng batas, bumalik kayo sa Senado, palitan na yung mga pangalan ng Freedom Park na yan, gawin nyo ng Mayor's Park? Eh wala, sablay yung ano nyo eh. Sablay yung term nyo sa Senado. Sige na, palitan nyo na mga pangalan ng Freedom Park natin. Sa Kamara, palitan nyo na pangalan ng Freedom Park natin, ilagay nyo sa batas. Mayor's Park. Ngayon, depende sa mayor kung papayag siya o hindi. Depende sa presidente kung papayag siya o hindi. Depende kung anong sasabihin, kung ito ba ay katotohanan o kasiraan sa gobyerno o hindi. Palitan na lang natin yung batas kasi wala namang sumusunod eh. Alam niyo ang problema natin sa batas? Ito ay ginawa hindi para sundin. Ito ay ginawa depende kung sino ang nakaupo. Mayor's Park. Pwe. <laughs> Ay, naku. Ayan ang problema natin. Ang konstitusyon natin ay hindi batas. Konstitusyon natin ay suggestion. Ganun lumalabas yan sa mapang-api at niyuyurakan ang batas natin. That is a suggestion. Depende yan sa akin kung yung batas na yan papabor sa nakaupo o hindi. Ganyan ang, ganyan ang ginagawa nyo sa batas. Hindi para sundin, para gawing suggestion. Oh, saan ba yan? Papatak. Ay, wag! Matatamaan ako niyan. Ilit yan. Alis. Alisin yung batas. Ayan, yan, yan. Yan batas na yan. Oh. Maharlika funds, confidential funds, lahat ng funds. Ayan, pasok yan, pasok yan. Pasok yan batas na yan. Ups, yan batas na yan. Wag yan, wag yan. Alis yan, alis. Ops, ito, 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 ito. Travel funds. Ayan, yan. Pasok, pasok yan. Sundin yung batas na yan, ha? Sundin yung batas. Pambihira yan, no? Namimili kayo ng batas na susundin? Pambihira. Palitan nyo na yung constitution. Ha? Wag, wag nyo na tawagin constitution. Suggestion. Okay? Yung Freedom Park, palitan nyo na pangalan. Mayor's Park. Gulo-gulo. <laughs> Painom nga tubig.
Ay, sinong sasama? Kasi gusto ko mamasyal sa Maynila. <laughs> Taas ang kamay. Punta tayo sa Mayor's Park. Ate, S M N I, pakicheck nga sino ang mayor ng Luneta. Para kung tanungin nyo kung pwede pumasyal doon. Ano ba, Freedom Park ba yan? Ay, Mayor's Park ba yan? S M N I, pakicheck nyo naman ano pa ang mga Mayor's Park nang makapagpaalam kasi mamamasyal kami. Mm. At saka, Tatay Digong, yung dala-dala mo folder, tapon mo na yan. Constitution yan. Palitan mo ng suggestion yan. Ha? Hindi, hindi na umuubra yung constitution na yan. Anong mo, Tatay Digong? Labas ka pa ng labas ng folder. Ha? Suggestion ang ano, ang nangyayari ngayon. Ay. Ah, tuloy tayo.
Pagtitipon, ngunit tumanggi umano ang mga ito.
Kasi si Tatay Digong, di ba naglalabas ng folder? Oo, wag na yung Tatay Digong. Baka, hindi natin alam, baka tinanggal na yung constitution. Suggestion.